Bahagi ito ng mas malawak na programa ng gobyerno na magtayo ng bagong tahanan para sa mga pamilya na naapektuhan ng Philippine National Railways South Long Haul Project. Ang mga benepisyaryo ng proyektong ito ay mga informal settlers na dating nakatira sa kahabaan ng riles ng tren. At ngayon, masaya nating pinagdiriwang na may mas ligtas, mas maayos na tahanan na meron kayong mauuwian na. Kaya't dito sa St. Barts ay hindi lang basta pabahay. Hangad natin bumuo ng komunidad na may maayos na tirahan at kumpletong pasilidad. Sa ganitong sistema, mabibigay natin ang mas maginhawa, mas maunlad, mas komportableng pamumuhay para sa bawat pamilya. At sa ating mga minamahal na beneficiary, ngayon ay simula na ng bagong yugto ng inyong buhay. Yugto ng pag-asa, pagbangon at pagbabago. Kaya naman, napakagandang masabi ko, welcome home.